Panginoon, dagdagan mo po ang aming pananampalataya. Halina't maging bless. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas chapter seventeen verses five to six. Sinabi ng mga apostol sa Panginoon, dagdagan po ninyo ang aming pananampalataya. Tumugon ang Panginoon, kung ang inyong pananampalataya ay sinlaki ng butil ng mustasa, masasabi ninyo sa punong ito ng sikamoro, mabunot ka at matanim sa dagat, at susundin kayo nito. Malinaw po sa mga apostol ng ating Panginoong Kristo na napakahalaga sa buhay nila ang pananampalataya. Kaya nga po ang kahilingan nila, Panginoon, dagdagan mo po ang aming pananampalataya. Nawa ito rin po ang hangarin nating lahat. Humiling tayo sa Diyos na dagdagan niya ang ating pananampalataya, sapagkat ang pananampalataya ang magpapatibay sa atin sa gitna ng mga problema at pagsubok na pinagdadaanan natin sa ating buhay. Kapag may malalim at matibay po tayong pananampalataya sa Diyos, anumang pinagdadaanan natin, tiyak, malalampasan natin ang lahat ng ito. Anumang problema ay masusolusyonan dahil tutulungan tayo ng Diyos. Hindi niya tayo pababayaan, ililigtas niya tayo, sasagipin niya tayo. Bakit? Dahil sa kanyang wagas at dakilang pag-ibig sa ating lahat. Subalit paano po ba tayo magkakaroon ng matibay at malalim na pananampalataya sa Diyos? Ang kailangan po natin gawin ay magdasal. Dahil sabi nga po ni Saint Mother Teresa of Calcutta, faith is a fruit of prayer. Ang pananampalataya ay bunga ng ating pagdarasal, sapagkat sa pagdarasal, ang Diyos ang ating kinakausap. Tayo nagpapakababa sa kanyang harapan at naghahangad na magkaroon tayo ng malalim at personal na pakikipag-ugnayan sa Kanya. Sa pagdarasal naman po, hindi bibig talaga ang ginagamit natin at ang utak, kundi ang ginagamit natin ay ang ating puso, dahil higit ng pinapakinggan ng Diyos ang lahat ng ating hibik, hinanaing at sinasabi kapag nagmumula ito sa kaibuturan ng ating puso, sapagkat ang puso rin ng Diyos ang nakikipag-ugnayan sa puso nating lahat. Kung nais po natin magkaroon ng malalim, matibay at malagong pananampalataya, sana magkaroon tayo ng panahon at pagkakataon upang magdasal. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.